Alam mo ba, na madaming umaasa ngayon na magbabalikan pa ang KathNiel matapos nilang i-announce na hiwalay na sila? Sa huling mga video kasi ay makikita si D J na parang nililigawan ulit si Kath dahil makikita ang pagiging maalaga niya dito. At mas lalong nagbigay pa ng pag-asa sa mga fans ay nang makita nilang binura ni D J ang breakup message niya kay Kath at ang natira na lang ay ang picture nilang dalawa. Kaya naman full support ang mga fans kay D J sa panunuyo ulit nito kay Kath at umaasa na pagdating ng panahon ay mapapaibig ulit ni D J si Kath. Alam mo ba, na pinaiyak ni Ivana Alawi ang kanyang ate na si Amira Alawi dahil binigyan niya kasi ito ng lote bilang birthday gift. Pero bago niya binigay ang naturang regalo ay naisipan muna nilang i-prank ang kapatid. Nagpunta sila sa Enchanted Kingdom at sa buong araw ay hindi nila pinapansin ang ate nila kaya naman madaming netizens ang tuwang-tuwa sa prank niya sa ate. Hanggang sa i-reveal na nila sa kanilang ate na prank lang yun at nagpunta na sila sa lote na ibibigay sa ate niya. Kaya naman napaluha na ito nang sabihin ni Ivana na regalo niya sa ate niya ang naturang lote. Sa laki ng lote ay aabot sa three to five million pesos ang halaga nito. Alam mo ba, na isang malungkot na pangyayari ang naganap kay Sarah Labhati, ito'y matapos masangkot ang aktres sa isang aksidente sa Skyway. Sa kanyang Instagram ay ibinahagi niya ang picture kung saan ay makikita ang U P ng kanyang bagong biling sasakyan na Mazda C X five na nagkakahalaga ng two point four million pesos. Gayunpaman nagpapasalamat pa rin si Sarah dahil walang nasaktan sa nangyaring aksidente. Dagdag pa niya na ito daw taon na ito ang pinakamahirap niyang pinagdaanan na tila humuhugot sa kanyang caption.